Good morning mga friends, mga bay, mga inday. Uh, sugod na po sa itong adlaw karon, no. Ah, si Jel Razonable. Ah, inyong amigo, kauban nako si Estra Jel six zero five nasa likod nako, no. Nagkaon na prepare na para mato sa eskwelahan, no. So mga friends, mga bay, mga inday, unsay ato karong adlaw? Ang ato karong adlaw nga magpasalamat ta permanente sa atoang langitnong Amahan nga siya nagahatag kanato permanente sa panalangin, sa grasya o sa kaluoy nga kita magpabilin nga buhi o kusgan sa atong adlaw-adlaw nga uh, pag-atubangon. No? Mga friends, mga bay, mga inday, medyo kilom-kilom karon kasabot mo kilom-kilom kanang kuan ba kanang uh, ngit-ngit jutay ang kuan kay mapanganuron ang kawanangan. Ah, kuya kay no lalom kay mga Bisaya, no. Pero dili na to na kuan ng Bisaya na. <laughs> Eh importante kung unsay atong maihatag niya ninyo, no. So always remember na uh, seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, and all these things shall be added unto you. Okay? So kuan na sa Matthew six thirty-three na siya, no. So ingon na na nganong kinahanglan nato idokumento, nganong kinahanglan nato nga naay bersikulo, naay chapter na bersikulo, kay para mahibal-an nga dili na atong buhat-buhat nga istorya, no? Ang uban masuko man abrihag Biblia, na? Pero while kuan sa walay uh, offense, no, nga mga kaigalaan, mga friends, mga bay, mga inday, ang atoa lang dinhi is makahatag lang ta og uh, ins- inspirational words para sa mga atong mga viewers, no? So di na yung magdugay. Nga naman, gutom kay akong ano, akong kauban. Mulakaw na pod me, no? Sama sa naandan, adlaw-adlaw nga panginabuhi, maghatod aning si Carlos Ulo. Carlos Ulo. <laughs> Siya na si Carlos Ulo, no? Mga friends, mga bay, mga inday, always be happy, always smile sa imong makas, maka makasugat, og always, ha? Always be humble in every way. Thank you. Daghang salamat. Bye-bye.